Good morning. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Today is November seven, I think, and it is exactly magna nine o'clock na po ng umaga. Uh, I hope you like my new studio. Sabi ko naman po sa inyo na gagawa po tayo ng panibagong studio. This is a uh, more or less parang trial na vlog episode ng Pambansang Kagawad. Ano po. And uh, syempre, pinagbubuti po natin ang ating pong uh, programa para po uh, maayos ninyong mapanood uh, kahit, kahit simple lamang po. Dito lang po tayo sa bahay para po uh, every weekend makapag-vlog po tayo. Ano ho, hindi na ho ako pupunta kung saan-saan, magba-vlog. Uh, anytime during weekends, pagka may magandang news, eh, dito po tayo uh, magsasalita at uh, makikipag-usap po sa inyong lahat mga kabarangay. Second, padating na po ang uh, typhoon, uh, signal number five nga daw, yung Uwan. And I hope everyone is preparing, lalong-lalo na yung mga disaster risk management ng ating L G Us tsaka ng ating barangay. Doon po sa mga lalabas mamaya habang uh, merong uh, disaster na nangyayari, dilubyo na nangyayari, my heart goes out to you and uh, I hope uh, you, you be safe. Kayo po, uh, si Kap Sonny Santiago, uh, nag, nag, ano, <laughs> keep safe daw sa akin, uh, Dine, at uh, keep safe din, uh, Kapitan Sonny Santiago ng Isabela, diyan po sa, sa inyo, Santiago City, Isabela. Okay. Today is November eight nga po, ano? Um, ilang linggo na lang, mga three weeks, eh, December one na. Supposedly, dapat B S K E, ano? Hindi na ho matutuloy, sigurado twenty twenty-six na po. Pero ang importante sa December one, uh, should have been your election. So, by December one, tricycle, <laughs> by December one, eh, considered na po kayong holdover capacity. Pag sinabi hong holdover capacity, you are uh, no longer elected officials but uh, in a holdover capacity as appointed by the national government or by virtue of Republic Act twelve two three two. Kung wala hong Republic Act twelve two three two, tapos na. Nag-election na po tayo ngayong December one. Let's just say December one na po ngayon. So you are in a holdover capacity at sinabi nga po ni Attorney Max sa kanyang uh, petisyon na ang holdover daw po ay unconstitutional. Pero nung binasa ko po yung desisyon ng Supreme Court, holdover capacities are not considered as unconstitutional sapagkat pagka po na delay ang eleksyon, eh, kinakailangan talagang magkaroon ng holdover capacity by virtue of that new law nga. So, hindi na natin kailangan pagtalunin. Uh, all powers, functions, and duties ng isang kagawad at saka ng isang kapitan are the same. Hindi rin ho kayo kinakailangan matakot na mapapatanggal kayo basta-basta sa pwesto or limited ang powers ninyo or limited ang galaw ninyo sapagkat kayo ay holdover positions. No, you are still a kapitan. You are still a kagawad. Buong buo po kayo. Na-elect po kayo nung last election, twenty twenty-three, and now holdover para mabuo ninyo in three years. Curative nga daw yung batas na twelve two three two, although hindi pa natin masasabing uh, dire-diretso ang effect. Hinihintay natin ng ang, uh, ang desisyon ng Korte Suprema, but uh, at least inabot kayo ng three years. Aabutin nga ba kayo ng three years? Okay, ito ang magandang usapan sapagkat <laughs> sorry, ang ito ang magandang usapan sapagkat um, uh, yung pong last vlog po natin, eh, marami nagtatanong, so ano sa tingin mo, kagawad, kailan ba talaga? Diba? Mahirap manghula. Ay, mahirap talaga manghula. Ito hindi ko na ano, uh, ewan ko kung nag-reverberate yung sound, no? Pakisabi na lang po, paki-comment. Tsaka kung naririnig niyo yung mga aso sa labas, paki-comment na lang po para maayos po natin to. No? Anyway, ang tanong nga po eh, ano sa tingin mo, kagawad, kailan nga ba? Well, gagawin natin arithmetic ulit to, ano? Pero ito, maganda tong arithmetic na to para sa mga nakaupo. Ano ho? Uh, again, yeah, hindi natin sinasabing kinakampihan natin ng Republic Act twelve two three two o yung old law, pero ano malabas ganito? Kung ito na nga, sinabi na nga ng, ng Korte Suprema na unconstitutional yung B A A seventy-seven. So sinabi ng Korte Suprema, mag-election kayo ngayong March. Give or take, last day ninyo mag-decide ng March twenty-one, sabi sa COMELEC, ng B A R M election. Kinakailangan magkaroon na kayo ng election. Sabi ng COMELEC, magkakaroon po kami ng election March thirty-one. March thirty-one, twenty twenty-six. So March thirty-one, twenty twenty-six ang election ng B P E. Now, after ng B P E, usually, dahil meron yung mga, hindi natin masasabi kung COMELEC may protesta, meron proclamation, meron mga ganito, ganyan, alam nyo na, sumpaan, diba? Magpuprotesta sa COMELEC, meron niyang palugit lagi before the next election kung magkakasabay man o sukob man sa isang taon, meron niyang laging five months na palugit until the next election, five to six months. Pero let's say five months na lang, no? Para sa mga naiinip.
So kung matapos ang B A R M parliamentary elections on March one, twenty, March thirty-one, ha, give or take, on or before March thirty-one, sinabi ng COMELEC na may B P E, magkakaroon tayo ng limang buwan na palugit na March, April, arithmetic to ha, April, May, June, July, August. So malamang-lamang, eh September po yan. September ang magiging next election. No, wag na muna natin sa, sige na nga, sabihin natin B S K E. Kung ma-declare na unconstitutional muna ha. Kasi kung unconstitutional yan, eh, yun na nga yung palugit muna. Palugit number one. Okay. Palugit number two, kasi nga uunahin na, nakapangako na ang COMELEC at nagsabi na ang Korte Suprema, March, mag-eleksyon kayo ng B P E. Regardless kung ano man, kung nag-declare kami ng unconstitutional sa Republic Act twelve two three two, B S K E, uunahin ninyo yung B P E dahil yan ang una naming dinesisyonan. Okay. So, in preparation sa B S K E naman, tanggalin na natin yon kasi may limang buwan na tayong palugit, pumapatak na September. No? Eto ngayon, ang tapos ng registration for the B S K E twenty twenty-six is October twenty to May eighteen. Okay? May. So, May eighteen, tapos na. So, kung May eighteen yan, at sinabi ng, ng Korte Suprema na paaga ang desisyon nila na, okay, kailangan mag-eleksyon kayo after ng B S, ng, uh, after ng B P E, after ng B A R M elections, mag-eleksyon na kayo sa B S K E. Dahil nga, sinabi namin na unconstitutional na. Nagdesisyon kami, himala. Di ba? So, kung ganon, magbibigay ang COMELEC again ng calendar of activities tatlong buwan. Tatlong buwan talaga yan. Wala na tayong magagawa. Uh, election period, election year, twenty twenty-six, uh, campaign, uh, premature campaigning, bawal, gun ban, liquor ban, campaign period, nandyan na ho, alam na na ho yung calendar of activities. Inaabangan po natin lahat yan, mga kandidato. So, tatlong buwan yan. So, kung May ang tapos, May eighteen, ha, ang tapos ng registration, edi ito ang lumalabas sa ating arithmetic, May, June, July, August, September. Tatapusin yung tatlong buwan ng September. So, pumapatak pa rin itong dalawang arithmetic natin is September. Pag tinuloy nila ang B A R M parliamentary elections, tumitingin ako, kodigo, Limang palugit ng March, limang buwan na palugit, after every election, di pwedeng biglaan na ganun, di ba? Kasi may calendar of activities, lumalabas na September, papatak kung unconstitutional. Kung unconstitutional yan, sinabi ng Supreme Court na, okay, election na yan, okay, tama-tama, sasabihin ng COMELEC, hanggang May pa naman ang election namin. Tatapusin namin itong ano eh, ating uh, B P E. Sir, Justice. So, tapos ng registration, tapos na in May, ito na naman lumalabas sa arithmetic natin. June, July, August, September. Yan, sa calendar of activities. Parehong pumapatak na September na sasabihin natin one month to go, eh, election na ng November two. Huwag nyo na hong bilangin yung November as one month. Kasi November two yan. Sabihin na natin parang November one. So pagpatak ng September, October is one month. Until November one or two. Kasi isang, is, dalawang araw na walang pasok yun eh. Mm-hmm. So pumapatak talaga na, ano sa tingin mo, Butch? Well, sa arithmetic natin ngayon, pumapatak September. Okay? Pero sabi ko nga, pag maaga, pwede bang magbago yan, kagawad? Well, pag maaga. Maaga magdesisyon ng Supreme Court ngayong November o December o January. Sabihin na natin December, edi maglalagay ng tatlong buwan. Hindi pa pwede kasi March, Enero, Pebrero, Marso, B P E. B P E. Hindi pa pwede. So, ang pinakamaaga niyan, maglalabas ang COMELEC. Pag naglabas ng December, maglalabas ang COMELEC ng three months calendar of activities. Sabay-sabay na yan. Enero, Pebrero, Marso. Abril, Mayo. Pinakamaaga siguro ang Mayo. Pero lumalabas sa computation natin kung hindi sila maglalabas ng desisyon, which I doubt, end of the year na kasi. At sumobrang tahimik na yung Supreme Court at kung ano-ano mga desisyon pinaabangan namin. Uh, iba't iba mga desisyon nila ngayon. Tungkol sa ibang bagay pala, I'm sorry. Eh, mukhang hindi pa mapapag-usapan ng B S K E, Constitutionality of Republic Act twelve two three two. Ngayon, marami nalilito. Unconstitutional na yung twelve two three two. Okay, so may election September. I don't know. <laughs> Ang lapit sa November, no? Baliwala rin. At any rate, eh may, paano yan? Ano na mangyayari? Well, balik tayo sa old law. Ang paglalabanan nyo sa September, eh three years, three, three terms. Babalik tayo sa old law kasi gagano na yung Republic Act twelve two three two. Mabubuhay ulit yung dating batas na three three. Yan po ang mga consequence niyan. So, yan po ang unang-una kong vlog. Ngayon may bago po tayong studio. Lagi ko tinatamaan. <laughs> At uh, sana natuwa po kayo. Kahit Sunday na istorbo ko kayo. Maraming maraming salamat. God bless sa inyo lahat. Meron pa akong remote. <laughs> Thank you.
Op, yeah. Walang kwenta.